Magandang umaga po sa lahat ng aking followers. Ito na po yung iniwan ng Bagyong Enteng dito sa bayan ng Bagac, Bataan. Ang nangyari po kasi, isang linggo po kaming inulan dito. Tuloy-tuloy po, walang hinto. Laging basa, walang hanap buhay, walang mga pasok. Ngayon naman po, dahil nakaalis na yung Bagyong Enteng, nakalabas na sa Pilipinas, meron po siyang iniwan na maganda na balita po. Ito po yung pinalit niya sa amin. Nag-iwan po siya ng magandang umaga upang makatuyo kami damit, makapag-umpisa kami muli sa aming mga trabaho sa araw-araw na buhay. Maliwalas sa kapaligiran po. Magagandang tanawin. Sige po, salamat sa inyong panonood.